Good afternoon, mga mamshi! Ayan, kung nakikita niyo si Mamshi ay nagbubungkal. So, nag-uwi po kasi ako ng seedling ng pechay mula sa school. Napakarami ko pong punla doon. And wala naman po kaming pagtransferan. Yan. So, meron po ako ditong tatlong sako ng patabang lupa. So, sabi ko mag-uwi ako ng pansarili lang. So, yan. Itatanim ko siya, mga mamshi. O, di ba siya pang bibilhin? Pagka nagsigang ako, di baboy na lang ang kulang. Di ba? Diskarte, tipid-tipid. So, baka nagtataka kayo eh, ba't nasa taas yung aking mga sako? Kasi po dito sa bahay namin, dito sa paligid namin, man napakarami pong kuhol. Yan, so yung kuhol, kinakain po yung mga tanim-tanim. So yan, kaya inakyat ko po siya. And meron din kaming alagang aso, mga kanyang dapurakin. Yan, so sana mabuhay at nang mapakinabangan para makatipid. Yan, usapang katipiran ulit mga mamshi. Magandang hapon muli, tanim-tanim din sa mga bakuran natin.